Request daw eh. Request.
Oh, ito.
Happy New Year!
Mamaya, bossing. Ano ba yan?
Request ang vlogger eh.
Nabitin eh.
Okay.
Dito tayo mga boss.
Ano ito, ballpen na may kutsilyo, meron tayo
Demo.
Ballpen.
automatic.
Ballpen.
Any kinds of weapon I had.
Ito, veterano ko eh.
So if you're willing and interested, you can come and buy.
Magkano naman?
Ah, very easy, only one eighty.
one hundred eighty.
one hundred eighty and the other one is one hundred eighty.
Iyon, no?
Ah, that is so-called uh, uh, Rambo.
one eighty rin, no? Ah, Roger!
Rambo.
Rambutan.
Rambo, ito nang ginamit ni Rambo.
One nine.
Ah, ayos ah.
Nasa bundok siya, naglaban sa mga kalaban niya.
So, mabigat, boss, parte hawak.
Ayun pala yun.
Ayan. Mabigat yan, boss. Ayan.
Oh, yun, no, mga guys, oh.
Ito, meron tayong automatic.
Magkano ang presyo to, boss?
one eighty only.
one eighty. So, negotiable pa naman si presyo.
Ayan.
So, ito, ano lang to, update presyo. Sa kalye lang to, mga guys.
Oh.
So, iba't ibang mga kalye ito.
Yeah. Kahit one hundred, I will give it.
Oh, one eighty lang daw, mga guys.
Only one hundred, I will give it.
Oh, one hundred, kaya pa one hundred, negotiable pa.
Yeah, yeah, one hundred. one hundred.
Oh, yeah, one hundred lang, mga guys, oh.
Doctor Rambo, one hundred only.
Rambo.
one hundred.
one hundred, one hundred.
Yeah.
Ayan, murang-mura mga guys.
Pili ka, one hundred lang. Ballpen ni James Bond.
Oh, James Bond.
Meron tayo inside, there is a knife. Yeah, oh.
Uy, oo nga, no?
Uy, ballpen. Oh, tala.
Napakatalas. Ah, pwede mo isulat.
Ayan, ballpen din James Bond.
Yan ang gamit ni James Bond.
Oh! Galing, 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 oh.
Ah, one hundred lang sa
one hundred lang. one
one hundred pesos.
akin.
hundred lang daw sabi ni sir.
Ayan, so, ayan.
Oh, baka kailangan mo ang kailangan mo self-defense.
So, abil na kayo. So, napadaan lang si boss, oh. Ayun, mayroon daw, panglaban din, no, digmaan, no?
Ah, oh,
Digmaan, no? So, magkano ang price, price naman yun?
one hundred lang.
one hundred lang din.
Oh, sa akin napakamura, one hundred lang to.
Oh, yun, no?
Ah, baka walang tax to.
So, walang bayad, walang tax, no? So, kali-kali lang, kaya mura, no? So, yan.
Self-defense lang to, only one hundred.
Self-defense. one hundred, yan.
Hmm, saan ka pa?
Oh, shout out mo lang, boss. Shout out mo na. Yun, bili na.
Oh, oh, ito, one hundred lang oh. Sa iba, three fifty.
one hundred, three fifty.
one hundred lang.
Laki na wala, no?
Makapal. Ay, pwede.
Pwede pang hiwa na karne yan, oh. Karne.
Baka gusto nyo pang ano-ano.
one hundred lang to. Oh, kung gusto mong ballpen, one hundred din.
Ialok mo
one hundred.
Yan, James Bond.
nga to kay sir.
Yeah, one hundred na lang yan.
Yan, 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 yan.
Bahala na.
Sa mga...
Sarap ang gayat yan.
Oh, last price na daw yan, oh.
Oo, oh, three fifty nga yan eh.
Ba?
Ako na lang nagbawas.
Yan, no?
Kasi paano makabili ka lang.
Yan, makapag-abili tayo sa mga murang presyo, ha.
Sa susunod. Oh, sa susunod, mahal na yan. Ngayon, one hundred lang.
one hundred, one hundred lang.
one hundred lang.
Yun, nilagay na, oh, nilagay
Mga kaibigan natin.
Ayun na.
na.
Ay, siyempre,
Ayan na.
Oo, shout out kay sir at kay ma'am.
siyempre, one hundred lang.
Komisyon namin dyan, boss.
Ay,
So, naabil na na, boss. Shout out na, boss.
Ay, shout out sir, baka may shout out po kayo ma'am.
So, sama namin kayo sa vlog, ha?
vlogger. Oh, makikita yan.
Yan, sa vlog, ha? Okay, salamat.
Mateko.
Paano makita sa vlogger nila?
Mateko, shout out po sa inyo
Anong kan?
Oh.
YouTube po.
YouTube.
Ay, YouTube na City Bike T V.
Ah, sa YouTube po. Okay, so maraming, ah, maraming salamat, boss.
Balik tayo kay Danny. Salamat, boss.
Okay, shout out to
Thank you.
Original yan, te, original. Hindi lumalamig yan, tsaka hindi kinakalawang yan. Yung tinuturo ko sa'yo, kinakalawang dito. Ayan, mga kinakalawang yan.
Gari ganito. Grinder, no? So nagtatrabaho sa mga skill sa mga ah tile setter. Mayroon tayo sa mga ibang brand po rito dito mga guys. So katulad nito, magkano rin to? one thousand. Negotiable pa ang mga presyo to, boss? O dito sa presyo ng power tools.
one thousand din?
Presyo ni Boss John dito sa mga power tools, mga adjustable, uh, negotiable. Ito pares lang din. O, one thousand sa mga guys. So ito, alam mo na ito, Ingco. Ayan, sa mga Ingco, kilang kilala to sa ating mga brands nito mga ganito.
Ano ba yan?
Magkano mga presyo? one five.
Aha.
Ano? So, ayan, dito.
Oh, Ingco.
Oh, ayan. So, mayroon naman tayo sa welding portable tayo ni mga guys.
one five.
So, ang branch nito, Kawasaki. Hindi lang Kawasaki motor ang mayroon tayo.
Oh, meron ding
Sa dito naman,
welding machine.
sa mga welding machine portable, mayroon tayo, ah, uh, ano natin, power, ano to?
Ilang ano yan, amperes?
Ilang watts to?
nine fifty, ang taas.
Ayan o, ay, taas ah.
Ah, nine fifty? Ang galing oh.
Yung iba four hundred lang.
So, nine hundred amperes, nine hundred fifty, fifty amperes mga guys.
nine hundred fifty guys, oh.
So, ang presyo magkano? Toto. So, Kawasaki oh, branch no?
Welding machine.
Kawasaki, Toto, ang mura na yun, no?
Kawasaki, oh. Pero nine hundred fifty amperes, no?
Oo. Na, oh, yun.
Grabe.
So, oh, yun, dito mayroon pa tayo dito.
Laki. Amperahe.
So, ito naman tayo din sa portable. Magkano ito ba? So, ilang libre po ang battery nito?
Isa, may dalawang, dalawang klase, may dalawang baterya, ibang box.
Okay. So, dalawang klase pa. So, ito, single lang, pero one, one eight.
one eight.
So, ang presyo na one eight. So, isang battery lang to. Ito lang. So, mayroon din sa mga dalawang battery. So, magkano ang presyo naman eh? Toto.
two two.
So, mga kapito, ito makita. Ha? So, one four. Single lang battery nito. O, dalawa.
Dalawa.
one two.
One four.
one four.
one four to mga ganito mga, yo, makita.
Kasama na yung dalawang battery.
O, subok na rito sa makita. Siyempre, yun ang kauna-unahan ng mga makita.
Makita ba yan? Makita? Oo nga, makita nga.
Yan. Yan, dito tayo. Yun, mayroon. Sa kasana natin.
Oo, kitang-kita talaga.
So, mga ito. Meron pa tayo rito, ano, no?
Submersible.
Ito.
Submersible pump.
Power pump. So, power pump, magkano ang price nito, ha? three five. So, yan.
three five.
Sa mga naghanap ng mga water pump, sa mga, for example, may goping ka na malalim, medyo ano na.
Oo, no? Balon, balon.
Balon, pwede.
Balon.
Yung ano tawag, ano man tawag nito?
Circular.
Circular.
Circular saw.
So, magkano ang price naman yan?
two eight. Ano, cordless.
two eight. Yun, sa mga, oh,
Cordless.
Cordless. Original Terex.
circular. O, yun. Negotiable pa ang mga price yan.
Magkano ulit, sir? Magkano? two eight, two eight guys sa ano, circular saw.
two eight. So, yan, sa naghanap ng mga naghanap ng mga, ano, mga kalpintero, hindi na manual.
Oh, matik na kagad, no?
Automatic na nagagamitin natin para wala tayong ganong pagod.
O, wala nang ganong pagod. So, ito naman niya, sa hawakan pre. Yan.
Ano to? Ah, uh, one seven.
Magkano naman? Ha? one seven, negotiable pa naman eh.
Planer, planer.
Trainer.
Oh, planer.
Yan, yan, one seven din lang, guys.
one seven guys, oh, planer.
Oh, yun. Dapo naman tayo sa mga ingko naman guys. Yung halimbawa, may may hasahin tayo.
Oh.
Kutsilyo yun, hindi na matalas.
Hindi.
Hasahin natin. So, hindi lang kutsilyo pwede gamitin dyan, no? Kahit ano, no?
Kahit ano, pwede nga asahin dyan.
Oh, yun. Pwede pinapalitan ng talim.
Gunting.
Wag lang yung asawa.
Gunting. Wag lang kayong asawa na da daldalera.
Wag lang yung asawa. Kailangan yung talim lang.
<laughs>
<laughs> Yan, so magkano itong price yan, boss?
two five. two five.
So, five, negotiable pa ang presyo ng Enco, guys.
Oh guys, pero pang kutsilyo saka pang asawa, hindi sa nguso ng asawa.
Oh, wag.
<laughs> Ah.
Ay, pwede rin yun. Ma madaldal.
Oh, <laughs> eh, joke lang, joke lang yun.
Galit yung mga misis niyan. Joke lang. Ayan, so mayroon naman tayo ito, boss.
Oh, joke lang.
Yan naman ano ito to. Anong trabaho naman yan? Ha?
Ay.
Ah, yung mga trainer, oh, yun.
Trimmer. Trimmer.
So, yan. So, magkano ang price naman?
two five. two five guys sa trimmer, oh.
So, five. Oh, yan. Dito naman tayo pang heavy duty naman na portable.
nine fifty din.
nine fifty watts naman ito.
Ah, dual.
Voltahe.
Dual guys, oh.
Dual, ay yung ano, tig yata yung isa.
Tig sa kamig, mig.
Mig type. Ayun, so, ayun, so magka, magkano ang presyo naman to?
Ito, four two. four two, four five.
four two. Ah, four five, four two. Oh, yun, negotiable din, four five. So ito, ito, four two.
four two. four two guys sa puti.
Negotiable din ang presyo dito, mga guys.
four two dyan sa puti na yan.
So, may welding, tig.
Una. Master.
At yun na nga mga Citi, start tayo. Ah, kilala nyo na Boy Kaskas. Alamin natin kung anong meron siya ngayon.
Tapat na kami ng Metrobank.
Guys, tapat ng Metrobank, ayan mga boss, ah, recto. Kakaliwa, pag galing kayo ng Tutuban, kaliwa ng konti. Boy Kaskas na, yun na nga, start tayo mga boss. Ano ang mayroon si Boy Kaskas ngayon? Halos lahat mayroon. Ah, Omega, Rolex, ah, Seiko, mayroon lahat yan. Ah, Patek, Ano ba ba? Ayan.
Olimar.
Olimar. Ayan. Ngayon, mag-start tayo. Ang walang kamatayang Invicta mga boss. Ah, blue and white. Ayan mga boss. Invicta. Magkano na nga Invicta natin?
four five.
four five mga idol. Ayan. Pero ano kaya? Huwag kayo mag-alala. Kung kulang kayo ng piso, patatawarin na ho kayo ni Boy Kaskas. four five ho ang mga Invicta mga boss. Seiko, may Seiko siya. Ito, malamang automatic na. Blue. Ito mga idol. Ayan ang likod kita mga boss. Seiko, Seiko, ah, Seiko, ito Rolex.
Two eight lang yan, Rolex two eight.
oh eight mga idol. Rolex. Rolex po yan. oh eight. Rolex din.
Eight, may bawas pa.
oh eight, may bawas pa daw. Yun na nga. Kausapin nyo lang, madaling kausap mga to. Rolex, ano meron ka sa Rolex? Ah, Rolex din. Ito, Rolex din. oh five. Ayan. Gray background.
Labos.
Rolex din. Oh. Yan ang likod mga boss. two five din. Ah, Rolex din. Black and white. Rolex din. Same price mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Ito, gold plated Rolex. Malaki ito mga boss. Same price. Ayan, same price sila. Tsaka ano pa yan? Uh, tawag lang ko kayo kung ano. Kung medyo kulang ng konti yung budget mo. Ayan. Ah, ito, ito, magkano ito? three five. three five. Rolex din, gold plated. Lilipat tayo. Tag Heuer naman tayo mga boss ha. Same pa rin. Kay Boy Kaskas pa rin. Tag Heuer. Blue background.
Magkano?
Tag Heuer din, orange.
Label Noir.
Tag Heuer. three five din mga boss. Pero ano, uh, tawarin nila. Tag Heuer din, Tag Heuer. Ito, Tag Heuer. Alright.
Check muna kuya. Nakabox? Yung nakabox? Ano ba yung teka? Yung eto?
Tag Heuer din mga boss.
Isa, isa lang.
Mamaya lilipat tayo sa Patek mga idol.
Tama, kuya. Patingin daw ng mga Nakapink ako.
Tag Heuer. Ladies. Sa ladies watch, meron din mga ladies watch.
Magkano yung mga ganito, boss? Magkano?
Ano daw? three, three thousand, two five. Hanggang two five yata kanina. three five. Ladies watch tayo mga boss.
Dito kaya magkano po? Ganun din.
Nakay Boy Kaskas tayo mga boss. Dinumog na naman ng tao.
Tatlong libo po.